Mga beshi, nagluto po ako ng tocino para sa aking estudyante. Ayan. Madalian lang to eh. Nilagyan ko lang siya ng tubig para madali maluto. Kaya dumami yung tubig ko. Nilalaga ko kasi muna siya para maluto. Ganun daw yung ideya para magluto ng tocino. Lagyan daw ng tubig para madali maluto. Kaya ayan na siya, mga beshi. Kumukulo. Antayin na natin maluto siya. At maubos yung kanyang tubig. So ayan, mga beshi, medyo tuyo na. Naubusan ako ng flashlight. Konti na lang yung battery niya sa aking cellphone. Kaya ganyan na lang siya. So ayan, mga beshi, sinabay ko na ang itlog sa tocino. Para isang lutuan na lang. Madalian na luto. Kasi papasok pa kasi yung aking estudyante ng 5:15. Baka daw malate siya. Kaya sinabay ko na yung itlog sa pagluto. Gawaing madali ang nanay. Ayan. Ayan, mga beshi, luto ng ating tocino log. Medyo madilim kasi nga ang ano ko. Ayan siya. Walang flashlight. Ayan. Tocino log.